RAG by Seven Gangster.
Oo, ako nga, ang matagal nang hinihintay. Ang kaluluwang maingay na bumangon sa pagkakahimlay. Ang lasa ng lapasan na ninasan ng tunggago. Kala nyo pumuro pero sintalas pa rin ng bolo mga bobo. Nawala na ng ilang taon ay di mabubura. Bunganga nyo silang sa ng pulok na talapa. Oo, babalik na naman kayo. Kaya ko kasi kahit anong estilo nyo kasi wood, wet, fat, leche, ako. RAGPL, veterano. Mas maangas, mas matigas, mas maingay, mas matalim. Tignan ko lang kung makasabay ka sa ganito kalalim. Percy Percy, sa Puma, Fiber, si Gemma. 3 taon na wala pero bumabalik sa eksena. Sa mandam mo, matagal mamatay, wala pa rin gusto sumbay. Gupit ng aking dila. Pangako, hindi kita iiwan.
Say what?
Pangako, hindi ko babayaan.
Ang ano?
Pangako, hindi ka na nag-iisa. Pangakong magmula ngayon tayong dalawa ang magkasama.
Tama and.